Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay April five, twenty twenty-five at tayo po ay nasa ikalimang linggo ng ating pong apatnapung araw na paghahanda o uh, ikalimang linggo ng Kuwaresma. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Isaias chapter forty-three verses sixteen to twenty-one. Ito ang sinasabi ng Panginoon na siyang gumawa ng landas upang may maraanan sa gitna ng dagat. Sa kapangyarihan niya ay kanyang nilupig ang malaking hukbo. Nilipol niya ang kanilang mga kabayo at ang mga karwahe winasak. Sila'y nangabuwal at di na nakabangon, parang isang ilaw na namatay ang ningas. Ito ang sabi niya: Ang mga nangyari noong unang panahon, ilibing sa limot, limutin na ngayon. Narito at masdan ang nagawa ko'y isang bagong bagay na hanggang sa ngayoy di mo namamasdan. Ako'y magbubukas ng isang landasin sa gitna ng ilang, maging ang disyerto ay patutubigan. Ako'y igagalang niyong mga hayop na pawang mailap, gaya ng avestruz at ng asong gubat. Ang dahilan nito, sa disyerto ako'y nagpabukal ng saganang tubig para may mainom ang aking hinirang, sila'y nilalang ko, at aking hinirang upang ako'y kanilang papurihan. Ang salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at mula po dito sa simbahan ng Santuario de San Antonio, dito po sa Forbes Park, hatid ko po ang ating uh, pagninilay para sa unang pagbasa ngayong linggong ito. Nasa ikalimang linggo at ito po ay uh, kung tutuusin, huling linggo para sa panahon ng Kwaresma. Uh, tayo po ay papasok na sa tinatawag na Passion Tide. No? At sunod-sunod na po yan na maririnig ninyo sa mga pagbasa sa loob ng linggong ito, ang papalapit na papalapit na uh, pangyayari na ang pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo na siyang tanda at magiging uh, daan ng ating pong kaligtasan. Kung kaya sa ating pong unang pagbasa sa linggong ito, ang sinasabi nga sa atin, no? Uh, ano man ang nangyari noong unang panahon, ilibing sa limot, limutin na ngayon. At narito at masdan ang nagawa ko'y isang bagong bagay. Na ito ang laging paanyaya sa atin, no? Na kahit kailan ang Panginoon ay gumagawa ng paraan upang tayo po ay ma- makabalik sa Kanya. Ang Panginoon na rin ang gumagawa ng, ng uh, iba't ibang paraan upang tayo po ay uh, muling Uh, makapagsisi at muling makapagsimula. At ano man ang nagawa natin ng mga kasalanan, kung ito ay hihingi natin ng tawad, ito ay kanyang lilimutin. At yun nga, no, sabi, limutin na natin ang nakaraan. So ito po, no, napakagandang mensahe para sa atin na hindi tayo kahit kailan huhusgahan ng Panginoon at hindi tayo paparusahan dahil lamang sa ating pong mga kahinaan, kundi gumagawa siya ng paraan upang tayo po ay kanya ring matulungan at matulungan natin ang ating mga sarili. Uh, patatawarin tayo ng Diyos kung tayo po ay magbabalik loob sa Kanya. Ito po ang pinaka uh, tema, no, ng ating mga magiging pagbasa at sa mga susunod na mga araw. Huwag nating husgahan ang ating mga sarili. Minsan yung mga nagawa nating mga kasalanan, hindi natin makalimut-limutan at ayaw natin kalimutan, kung kaya nahihirapan din tayong uh, patawarin ang ating mga sarili. Pero ang Diyos ay laging handang magpatawad ng ating mga kasalanan. Walang panghusga. Ang paanyaya lang sa atin ay baguhin na natin ang ating mga maling ginagawa. Muli po, sa mapagpalang araw sa inyo pong lahat.